Tingnan natin guys kung paano sila gumawa ng tsinelas. Itong nasa basong ito, mayroon na yung uh, sukat para ilagay dito sa hulmahan ng tsinelas. Tapos, uh, kompleto na ang size niyan. Iisa lang ang size siguro. Tapos, left and right na siya. Madali lang yung process nito kasi meron ng kasukat ang mga paa kapag ah, inilapag o ginamit na ng machine. So, kapag ibinaba na yan, yung sukat na nakikita natin sa ibabaw. So, ilalapag lang yan. Siyempre, mainit. Tapos, hulmahan na siya. Kusa na siyang mag, maghuhulma kapag ka inilapat niya yung machine na yan. O, yan na guys. O, ang ganda. Kulay red. Paskong-pasko na. At mukha siyang magaan lang para sa mga bata. So, habang kinukuha ni Kuya doon sa machine, ayan, iniingatan niyang ilapag. So, kailangan talaga nakagwantes ka pagka kinukuha, no? Siguro mainit-init pa yan na parang tinapay lang. <laughs> Kasi syempre, ipinasok siya sa machine, syempre mainit yan. Kanina nakita natin mga butil-butil ngayon, no? Buong-buo na siya, di ba? Nakaka-amaze. Tapos nilalagyan nila ng ganyan para mapanatili yung form ng tsinelas. Pagkatapos nilang tanggalin yan, kakaloka. <laughs> Tingnan natin guys. Nilagyan nila ng ganyan pagkatapos umikot lang yung tinanggal ulit. So naka-form na nga naman siya, di ba? Kaloka to. Tinalian para hindi makawala <laughs> yung bawat isa. Ayan, pinasok dyan. Wow, ang dami na pala nilang nagawa. Tapos, ang gagawin ni dito sa finishing product, yan. Siyempre, ititrim nila, tatanggalin yung mga plastic sa gilid-gilid. Aayusin nila ng maigi para hindi naman masugatan yung mga batang susuot nito. Siyempre, pagagandahin yan, di ba? Para talagang perfect na perfect. Kinakayod. Expert na rin talaga si Kuya kung paano niya linisin at kayurin yung mga gilid-gilid na yan. At pagkatapos nga niyan, ayan, nilagyan ng pampaganda sa gilid. So, yung glow na ginagamit nila, ah, napakatibay siguro kasi isipin nyo nababasa yan, di ba? Nala, na hahaladhad kung saan-saan, tapos hindi basta-basta natatanggal. Kaya maganda yung ginamit nilang pandikit.
Tapos yan, lalagyan din nila ng decoration doon sa harapan. Parang magmukha talagang napakaganda na ng tsinelas. At syempre kapag ang mga bata ang pipili, mas pipiliin nila yung kilala nilang mga pangalan. Ayan. So, nilagay na yan. Perfect na sa mga bata. May mga tsinelas kasi na kapag sinusuot is madaling magkaso-, magkaroon ng sugat yung mga paa ng bata. Pero depende yan sa, sa mga paa na at sa mga skin na ginagamit. Kasi syempre may chemical na yan. So, kapag ka hindi naman talaga tugma sa iyong mga paa, kailangan palitan kaagad para hindi magsugat. May mga paa kasi ng mga bata napaka-sensitive, lalo na pagdating sa tsinelas. So, yan na. Ito na yung finishing product. Yan, inilalagay na sa plastic. Siyempre, ready na yan para sa market. O, diba? So, napakagandang business. At, uh, napakabilis din gawin. Napakahusay. Kaya, na-amaze ako dito. First time ko tong makakita na gumagawa ng tsinelas na ganito. Kaya, hindi ko pinakawalan. Yun. Tom and Jerry pala ang nasa harapan nito.